Hello everyone! Today is Sunday. Karoon ang adlaw nga magsimba ug magdayig ta sa ginoo. Before ana, uh, kay sayo pa man kayo, nahutdan man sad og bahog ang baboy sa mamila sa GL og GK. mag to sa misa kabanglasan, magpalit, uban-uban ang duha kabatos, ug apel ilahang titaliit. Uban na lang sad ko kay gusto man pud mo uban ning mga bataan ani. Eh. Klaro jud kay ang mga matao oh, nga bag-o mata. Morning agianan padulong sa kabang lasa. Kay sayo pa man kayo mga alas 5 pa man. Inana jud ang dalan oh. Tugnaw kayo. Klaro jud kay nga nagfag. Wala pa di naka-answer sa ato ang pa-question sa gahapon nga vlog. Kinsa kay maka-answer ato. May nalang lang makalod. Comment na mo guys, may nalang makalod. Kay lipay kay ang sponsor ani kay walay maka-answer. Dili maklim ang iyang gi-sponsor nga lod. Ito guys, by the way among driver dai dira kay mo na ang pinakagwapa na mo nga inahan. Mao ni ang view makita basta padulong sa kabanglasan. Basta sayo sa buntag mo adto. Makita jud nga chada jud kay ang view. Kani diri nga biyumon siya ang humaya na manggud poy gahumay diri. Tara kayo, dagway sa mga nanguban be. Claro, jud kay ang mga mata ba nga bag-o mata. Talag sa rabaya makauban sa mamila, aw oh, suliton oy uban-uban ta. Samtang naapa pa higayon. Oh, seryoso na kay atong driver dira. Ang isa po dira busy po kay tamsak. Seryoso naman kay mga nawong. Gipanggutom naman guro ning mga nawong ani. Ingisi na lang ang kagutom. As what you see, cars. Daga na mga mais nga sanggiunon. Karon mangong panahon na kay ting sanggi na diri kay halos sa tanong tanom diri mga mais. Mao na makita ninyo sa atoang mga gakalabyan karon nga daghan juda, ang mga mais. Bitaw oy medyo distansya pa jud ang kabanglasan gikan sa mong balay. Pero may na lang nakauban. Talagsa rabaya jud makauban-uban ug Samot na ang mga bato. Bitaw, again, today is Sunday. Karoon na ang adlaw nga atong igahin para sa ginoo. Kaysa matag-adlaw nato nga pagkinabuhi. Sa isa kasi man, dapat jud gahinan na ang atong buhi nga Diyos. Kay maura na atong ikabalo sa ha. Ang maghimo o pagpasalamat, pagsimba o pagdaig kaniya. Ikaw nga nagtanaw karon ka baka kada Domingo. Kung wala, kinahanglan yun ta nga mag fellowship, mag simba o sa ginoon. Kay buot hunahunaon, dili yun ta mabuhi kung walay tabang sa ato ang buhi nga Diyos. Dili ta mabuhi kung walay hangin nga ginahatag niya kanato sa matag-adlaw. Nang dapat yun na siya bahon ug alagaro. Hindi lang kay kada Domingo kundi sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi. Maura na ang atong igabalos kaniya. Naot nga sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi ni ining kalibutan na dili nato kalimtan ang ginoo. Nga tag-iya sa tanan. Na lang sa for today's video everyone. Thank you for watching o ginaot mo tanaw pa mong sa sunod nato nga mga vlogs. From Bim and Bing family to yours. Have a blessed Sunday everyone. Ayaw kalimutog. Um, God bless.